Ganda pala ng bakasyon ni Nico.
Pera pa, no?
Ang daming pera. Tulungan kita kang magbilang kang.
Uy!
Matapon. Natapon na nga oh.
Inuman natin para mawala na agad.
Ino pa
Da.
Oh, inubos na ako.
Ano ba? Sabi ata ito eh. Oh, buksan ko na yun, oh.
Magalit siya si Nikela, pinakikialaman yung shake niya.
Hindi magagalit yan, may pera eh.
Alin?
Magkano na yan, Kang?
Ano ba ito, 20?
Ako na yung shake ko!
Hindi ko mama mo.
220.
Hindi, binigay ni Bukay ano, dandan.
Kulang pa ito kang, oh.
Nagbebente natin.
Ha?
Payat ka eh.
Maganda yung bakasyon ni Nico.
Kaya naman yan ha, inaayos ko yan.
Nagkapera, ano, blessing house? Sinabay sa pub, ano?
200 yan, 200. Ito, ito.
Sulit naman daw yung punta niya ron, pero ano itaba?
Ayaw! Pay! Ayaw, ayaw!
Itaba, sulit naman daw yung punta niya.
Makinukuha ni Dandulo.
Oh.
Ayaw.
240.
Ano, Sprite ka lang, sinanang maraming paypay. Painggit ka pa, Sprite mo, ha?
Ay, pinapainggit niya nga eh.
Tapon mo, tapon.
Takpan mo muna tapon.
Sinanang madaming paypay ka, wala ka paypay, Sprite ka lang. Pag naubos yan, wala nang kasunod. Painggit ka pa kay nanang, ha?
Bibilan daw siya ng nanang niya, bibilan.
<laughs>
Eh, papapansin sa nanang.
Ala, ay, naway ni Nanang, ala. Ala, hindi, ay.
Oh, gago.
<laughs> Ikaw?
Sakit no.
Nabibigyan shake ka. Hindi nalab ni Nanang, ala. Kawawa naman. <laughs> Gago, nagagalit siya, nagagalit siya.
Sulit bakasyon ni Nika, 3 days, ah.
Ay, hindi nalab na Nanang. Kawawa naman si Dandan.
Magkano lahat, Kang?
Hindi nalab ni Nanang. Kawawa lang.
<coughs> Magkano lahat, Kang, bilang?
Tinano ko.
Grabe naman kataas niyan, uy.
Wala, papansin kay nanang, oh.
Grabe pagkataas.
Marami kasi siya babae, wala naman siya lalaki.
Ay, tingnan mo kasi, sobrang taas naman kasi niyan.
Tingnan mo, lalagpasan ko yan pag nagpataas ako.
Ano ka, magpa-fourth floor ka, ha?
10th floor nga eh. Magkano lahat, Kang? Mabot na 500?
Wala, walang 500. Ano lang kayo, mga
200.
280, mga 280, 260 yan.
Ate Kangkang, grabe makasigaw eh.
100.
Sigaw nga dun, oh.
275.
275. Bali, 375 pala yan. Pumapalo rin, gumastos ka eh.
Bakit?
Pumapalo rin ng 500, bumili siya shake. Tig 50 kami ni Papa niya.
Sabi ni ano yung may, 50 lang, sabi may ka. Sabi ni Maika, oh,
Meron din.
At ano sa 700, ano kami?
tanga, 50 lang yung tingin
700 plus, tag 235 kami.
Nino?
Kami, tatlo kami, nila Juro.
Kaya binigyan pa kayo pera?
Nila Ella.
Binigyan pa kayo?
Balaagaw siya tagpipiso, tas taglilima gabi. Nagdiwanap kami paggabi.
Andiyan na to cellphone.
Ganun bahay.
Kila Maringa sa kay Ban Lati Malu sa Bulacan.
Bye-bye.
Parang blessing house, sinabay sa tinapat, sinabay rin sa birthday.
Kaya na ginagawa?
Birthday ni Kelsey yun.
Takin mo na.
Ni Jalen.
Aw! Ay, meron daw siya.
<coughs> Sinabay sa
Ken ken si Ken Ken ka.
Meron din daw pala siya.
blessing. Wah, painggit.
Yung shake ko!
Ayaw,
Nasa akin.
hindi ka ba, hindi ka.
Doblihin mo ng plastic, Nika.
Akin na yung shake ko.
Mabutas yan.
Akin na yung shake ko!
O, shake mo.
Tago mo yun, Nika. Ubusin na nila yan. Sige. Ubusin ng kuya mo yan. Yun.
Ah, pay ako.
Pipito ng kukunin mo.
Ay na. Ah, pay.
Dahil lelas ka lang sa mama ko sa tingin tayo may merienda.
Oh.
Gusto mo din yan. Ay, binigyan siya ni Nanang Pay. Ay, bigyan.
Akin ka na.
Sino bigay?
Sahod na kayo ng tubig pasahod.
Sino bigay? Nanang? Nanang? Bigay Nanang?
Tawagin mo na si Argo, Nika, magsahod na ng tubig. Wala tayong katubig-tubig.
O, sabi pa dali, halika din sa mama ko sa taas.
Kuha ko na.
Tingin tayo makain.
Oh, nako, stepping ko.
Nilarasat ko kilalas.
Piso lang, ma.
Oh, kabila.
Ma!
Magkano?
5 piso.
Gawin mo naman 10.
Kala ko ito. Ay, ako dito.
Bigyan mo na ng piso, Nick.
Gawin mo 10, Nika, Ella.
Oh, habang wala pang mga kapatid mo, ako, yun yung ano.
Okay ka na.
Halika na.
Ayun na, dinagdagan na ng 5.
Alis tayo, bala kayo. Alam ko.
May piso, Nika.
Uy, ano?
Piso lang, piso.
Ay, ako.
Putal ako piso, may piso ko lang piso pa.
Pinagkaisa na mag-ama. Kawawa din is, daan-daan.
Oh!
Pinagkaisaan mag-ama.
Saan naman mo? Ano naman? Ano gusto mo ni Ma? 10 na nga yun eh. Ay, naman Babalik sila dun mahal na araw eh.
Babalik
Tapos birthday ni ano, ng nanay niya.
Hindi naman makakasama doon, mahal na araw. Uuwi rin tayo.
Birthday ng nanay yung kasama ko.
Hindi na ni Ate Malo.
Doon sa
Kailan?
Alam mo kailan? Alam mo kailan birthday ng nanay niya? Yung ano, iwan ko yan?
Damot naman nito.
Binigyan ko na kaya siya. Sila na nga nakalahati niyan eh.
Hoy, ano? Bakasyonista, baka naman ang hugasan o, naghihintay oh.
Oh, bala kayo dyan. Binigyan Akin yung 50 ko.
Ano bala kayo dyan? Tigas ang mukha mo. Si Argo, ano yun mo? Wala tayong tubig.
Hindi. Hingi nga oh.
Paano mo na si Argo? Walang tubig, maliligo ako.
Tatawagin ko na.
Oh, yung tatay black and white oh. Tsaka yung anak. Tubig!
Bibigyan?
10 lang.
Dadagdagan ni Papa 10.
Sahod mo na di kay Argo tubig. Maliligo ako.
Wala pa nga eh.
Sisigawan mo ako?
Ay sinabihan na nila ano ah.
Baka sampalin kita. Lalabas na yung bata, marami ng pera.